Hello! Kumusta na kayo mga kababayan? Ako po ay si Nina Corpus Tan. Nakatira ako dito sa United States at um, gusto kong magsimulang makipag-usap sa inyo kasi namimiss ko na kayo. Um, tatlong taon na akong hindi umuwi sa Pilipinas pero um, you know, syempre naaalala ko pa rin ang mga buhay natin sa Pilipinas. So ngayon, magpaplantsa uh, ako ng mga damit. Um, isa yan sa mga responsibilidad natin kung may asawa tayo, di ba? At saka um, magluto, maglinis, uh, pero nag-makeup naman ako para sa video. <laughs> Lalo na kasi bagong putol ang buhok ko. Sana kung nasaan man kayo, kahit anong ginagawa ninyo, malayo kayo sa mga um, anak ninyo at sa mga pamilya ninyo, alam ko malungkot, ganyan din ako noon. Pero nagkapamilya naman ako dito sa Amerika, kaya okay lang. Um, pero nakakamiss pa rin ang Pilipinas, ano? Eto, pagka may off, mamalansya lang naman tayo ng damit. Um, o sige, yung ibang video ko sa YouTube, um, panoorin naman ninyo ha. Meron din akong blog, uh, nina c tan dot blogspot dot com. Kung ano man po ang mga problema ninyo at meron kayong gustong sabihin sa akin, ako po ay laging nakikinig sa mga problema ng tao, kaya gusto ko makipag-usap sa inyo. Nina Corpus Tan. Marami pong salamat.